Sa pangalan ng Diyos, tinatawag ko ang nagpapasakit sa may katawan. Saan ka man naroon, makipag-ugnayan ka sa akin. Yeshua Masih Emmanuel, Salvador del Mundo. Pasok. Pili ka tayo, huwag mo lalabanan ha.
Yan.
Tagalog. Igsa, Igmak, Igso. Pasok sa katawan. Fuh!
Oo.
O, huli ka. Bakit mo to pinapasakitan? Ano ka, tao, engkanto, tayo mag-usap. Hindi kita pa, hindi kita susunugin dyan sa may katawan. Ano ka, tao, elemento? Ha? Sagot? Tayo mag-usap. Tukultis bubog. Fuh!
Oh.
Oh, kakalasin mo na to. Sino ka? Sino ka? Tayo mag-usap. Sino ka? Ikaw ba nagpapasakit dito sa may katawan? Ha? Sagot?
Oh.
Ikaw ba nagpapasakit dito sa may katawan? Ha? Sagot?
Oh.
Ay, hindi pwede. Baka tao to.
Kaya dinala ko na, sir.
Tao nga. Kakalasin mo na to. Kakalasin mo na nga to. Kakalasin mo ba to? Ha? O, sige, pagpagin mo yung tiyan niyan. Pagpagin mo. O, pagpagin mo yung tiyan niyan. Pagpagin mo. Pagpagin mo. Pagpagin mo. Ay mo pagpagin? Paksiyom, paksiyom, el mundo. Fuh! O, papagpagin mo yan. O, pagpagin mo yung tiyan. Pagpagin mo yan. Pagpagin mo, pati yung ulo. Kung ano nilagay mo dyan. Sino ka? Sino ka? O, pagpagin mo nga yan.
Aray ko.
O, babalikan mo pa itong may katawan. Ha? Babalikan mo pa to? O, tayo mag-usap. O, pakakawalan kita kung ikay magsasabi sa akin.
Ah.
O,
Aray ko.
ano ka, tao, elemento? Tayo mag-usap. Ha?
Ah.
Tao ka o elemento? Abraham Siderum Perdition, Burlat Bondro, Bondro Omiyam, Puh!
Aray.
Oh, kakalasin mo. Oh, anong oo? Sino ka muna? Oh, bibitawan kita. Sabi mo sa akin kung sino ka. Taga saan kang gumagawa nito? Ha? Taga saan ka? Sagutin mo muna ako. Taga saan ka? Ikaw ba kay tao o elemento? O, bibitawan kita kung magsasabi ka sa akin. Ano ka, tao o elemento?
Oo.
Tao. Tao.
Kung tao ka, tagasan ka? Tagasan ka? Tagasan ka? Exact, igbak, exo, fu!
Aray, maawa kayo.
Oh, tagasan ka? Anong maawa? Ngayon, humihingi ng awa. Sabihin mo sa akin kung sino ka at ka kakaawaan kita. Oh, ilang araw mo lang pala itong pinipinsala. Hindi ka man lang naawa rito. Pinasakita mo ng tiyan tsaka ng ulo.
Aalis na ako.
O, eh, aalis ka na.
Alis na.
Aalis ka na dyan. Ay, hindi pwedeng aalis ka lang dyan.
Oo.
Master, pwede mo na naman
Nakano eh, bawal sa YouTube. Pero at least, pat patayin ko na to. Gusto mong mamatay? Ha? Oh, hindi mo na to babalikan.
Tanong mo. Master, tanong mo kung taga saan.
Oo, hindi na.
Taga saan ka? Sige. O, bibitawan kita kung magsasabi ka sa akin taga saan ka. Ano ka, babae o lalaki? Sagot! An ano ka, babae lalaki?
Ah!
Babae.
Babae. Oh, eh ba't ginaganito mo? Anong meron dito? Tayo mag-usap. Anong anong ginagawa mo sa taong to?
Anong nilagay dyan, Master?
Bakit mo to pinarurusahan? Sagot! Oh, ngayon nagmamakaawa ka.
Oo, ayoko na.
Oh, ayaw mo na. Oh, eh bakit mo muna pininsala to? Ah, bakit pinapasakitan mo to? Ha?
Patay, patong pa.
Bakit mo pinapasakitan to?
Ay, sobrang inggit lang ako.
Eh, sobrang inggit lang. Tapos ginanito mo na, kinulam mo na.
Ayoko na.
Hindi mo na ito uulitin.
Oo.
Ikaw ay nangangako.
Oo.
Sigurado ka?
Oo.
Hindi. Oh, kinulam niya, pinasakitan niya ng tiyan tsaka ng ulo. Kaya nga ba ng daliri ah?
Ayoko na.
Kita mo? Oh, nagtatago ka pa dyan sa loob.
Hindi na, alis na.
Aalis ka na.
Oo.
Nangangako ka. Ha?
Oo.
Oh, bo.
Taga saan kayo, Master?
Taga tagasan ka nga. Ayaw mo magsal ayaw mo magsalita eh. Sige, isusunugin ko dyan. Tagasan ka.
Taga rito lang sa San Pablo din.
Taga San Pablo ka lang din.
Oo.
Meron kasi tayong ano, hindi pwede magbanggit ng pangalan sa YouTube. Baka mapanood eh. O makapaghanda, di ba? Oo. Oh. Oh, talaga ha, hindi mo na ito babalikan.
Oo.
Promise?
Oo.
Hindi po tinatanong nila, Master.
Oh, kakalasin mo na to. Ayoko na itong babalik sa akin ha. Ito yung pagagalingin mo na.
Oo. Oo.
Sige, mula sa ulo, mula sa apat na sulok ng mundo, tinatawag ko ang espiritu ni kamatayan. Santo Aba, Santo Lugaste, Santo Lumago. Krusak Bartabaram, Pagtuloy Babragnas, Diyos Diyos Diyos. Sila ang espiritu ni pagkasama sa patay. Patay.
Hindi kasi ayaw niya yung gupit niya. Kaya ako nahirapan. Hindi alis yung gupit. Inaano na, na may ano.
Sauli. Ate. Balik sa uli raw. Ate, ate.
Oh. Okay, gupit. Hindi, ay hindi sa kami dito.
Ano mo nangyari sa'yo?